What's up mga papa? Ay ay ay. Tayo ay hahunting ng uh, ano, karpa. Ayan, hinagis. Ayoy.
Lalim.
Malalim dyan, idol.
Oh, sabihin, tilapia na naman.
Tilapia. <laughs> Tilapi.
Ang dami ha.
Ayun! Ayun, idol, may karpa.
Idol, nandito mahuli.
Ayun, nice. Ay, ay. Ay, maliit.
Buntis. Yun nga, buntis.
Ay, ay, ang taba ng tiyan.
Buntis.
Ang taba, idol.
Ah, ang dami, idol, oh.
Ang tataba ng huli, idol.
Buntis.
Ayan na.
Buntis ba yan?
Buntis yan, idol. Magang-maga ang tiyan. Agkoy. Grabe, sayang. Pero papawalan natin siguro yung karpa. Kaso, buntis kasi.
Saan ba yan?
Grabe, ang ganda sana, ano? Sayang, hindi pa siya yung sobrang uh, lucky. Pero okay lang kasi pawawalan natin yung karpa kasi buntis. Grabe. Iba talaga maghagis ng si idol eh. May extra ulam na naman. Ayan, taba oh.
Huh?
Ay, ay.
Buntis?
Ang taba ng tiyan.
Ha?
Ang taba. Agkay.
Buntis, idol, no?
Buntis yan, idol.
Ha?
Buntis. Ay na, maga-maga yung kanyang ano, ari.
Buntis to?
Oh, buntis yan, idol. Grabe oh.
Ito yung mga babaeng karpa. Yung kanina lalaki yun.
Hmm. Lalaki. Ayan oh, taba oh.
Huh?
Grabe, ang laki, idol. Kala mo ano oh. Ganyan. Mangingitlog.
Ito pala yung nagtambling.
Ay, sasabog na, idol.
Ito pala yung magtambling, no?
Hmm. Pawalan natin, idol yan.
Wala natin.
Dahan-dahan, be careful with with uh, my, with my heart. Ayan, ayan. Ganito namin kamahal ang mga isda pag buntis. See you the next live, buddy. Hihi.
Ito, tilapia dito.
Go to your home.
Hindi tayo makikalimutan tilapia dito.
Ay, ay, ay. Kinikilig ka rin sa tilapia. Ay, ay. Kala namin kasi sakto lang yung size ng uh, ano, tilapia. Ay, tilapia, nung karpa. Kaso, buntis eh.
Pero tilapia talaga hindi mag-absent.
Oo, hindi a-absent sa amin yung tilapia. Tingnan nyo naman. <laughs> Siguro ito, ayun, may tumalon pang karpang burase. Ayan. Ayan, burase. Ayan, ayan. Grabe naman si idol maghagis eh. Talagang, uh,
Malalaki yung tilapia dito, idol, ah.
tataba ah. Oh. Oh, grabe lalaki ah. Lagpas kamay. Ay, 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 ay. Agoy, agoy. <laughs> Agoy, agoy. Agoy. Grabe talaga to. Pet malo talaga si idol, oy. Grabe.
Kulay pink yung mga tilapia dito.
Kala namin kasi sobrang laki ng karpa, kaso nga lang talagang uh, maliit. Buntis, malaki yung tiyan. Ayun, so hanggang dito na lang mga papa. At uh, God bless po at maraming maraming salamat pong muli. And see you the next live and video. Bye bye po. Yee!